Si Robert Hansen ay ipinanganak noong nineteen thirty-nine sa Estherville, Iowa. Nagkaroon siya ng mahirap na kabataan. Kilala siyang sobrang mahiyain, may matinding pagkabulol sa pagsasalita, at malubhang acne na nag-iwan ng permanenteng peklat sa kanyang balat sa pagtanda. Dahil sa kanyang pagiging pandak, tahimik at mahiyain, naging loner siya sa buong taon ng kanyang pag-aaral, bagay na kinimkim niya at naging dahilan ng kanyang paghihiganti kalaunan. Dahil sa kawalan ng kaibigan at paulit-ulit na pag-reject sa kanya ng mga babae, bumaling si Robert sa pangangaso at pamamana para aliwin ang sarili. Sa kanyang pag-iisa habang nangangaso, nagsimulang mabuo ang kanyang mga pantasya ng paghihiganti sa mga babaeng nanakit at tumanggi sa kanya noong kabataan. Noong December seven, nineteen sixty, isinakatuparan ni Robert ang kanyang matagal nang kinikimkim na galit sa pamamagitan ng pagsunog sa garahe ng mga school bus sa Pocahontas County. Nahuli siya at nakulong sa loob ng twenty months mula sa kanyang tatlong taong sentensya. Kakakasal lamang nila ng kanyang unang asawa noong summer ng nineteen sixty, ngunit habang siya'y nasa kulungan, nag-file ang kanyang asawa ng diborsyo. Habang nakakulong, na-diagnose si Robert na may manic depressive disorder, na kilala na ngayon bilang bipolar disorder, at nakaranas rin siya ng mga schizophrenic episodes. Ayon sa psychiatrist, may taglay din siyang infantile personality, isang uri ng personalidad na may matinding pagnanais sa kontrol at dominasyon sa pamamagitan ng pagpapahirap sa iba. Baliw siya sa ideya ng paghihiganti sa mga taong inakala niyang nanakit o nanlait sa kanya, isang masamang obsesyon na magtutulak sa kanya sa madilim at baluktot na landas. Noong nineteen sixty-three, nagpakasal si Robert kay Darla Hansen, isang relihiyosong guro. Sa una, mukhang nagbago ang kanyang buhay dahil sa bagong relasyon na ito, ngunit ilang beses pa rin siyang naaresto dahil sa mga petty crimes gaya ng pagnanakaw. Kalaunan, lumipat sila sa Anchorage, Alaska kung saan nagbukas si Robert ng sariling panaderya, isang trabahong minana niya mula sa kanyang mahigpit at istriktong ama na isa ring panadero. Lumaki ang pamilya nina Robert at Darla matapos silang magkaroon ng dalawang anak habang naninirahan sa Anchorage.
Sikat si Robert sa kanilang komunidad dahil sa pagiging tahimik, mahiyain, at medyo mailap kapag kaharap ang mga babae. Ngunit lalo siyang minahal ng mga kapitbahay dahil mahusay siya sa pangangaso at nakapagtala pa ng ilang lokal na record. Lumabas pa siya sa isang hunting magazine at noong nineteen seventy-one ay nagtala siya ng world record sa pagpatay ng pinakamalaking Dall sheep gamit ang bow. Hindi lang pamilya ni Robert ang naakit sa Alaska noong dekada nineteen seventy. Sa panahong iyon, kasagsagan ng construction ng eight hundred miles Trans-Alaska Oil Pipeline, kaya't maraming tao ang dumagsa sa lugar kabilang na ang mga prostitute, exotic dancer, bugaw, at drug dealer na naghahanap ng mabilisang kita mula sa mga construction worker. Isa sa mga dumayo sa Alaska ay si Cindy Paulson, seventeen years old. Kasama ang kanyang nobyo, nagtungo siya sa Anchorage upang kumita bilang prostitute at dancer. Dito niya nakilala si Robert Hansen, isang tila mahiyain at maliit na lalaki. Noong June thirteen, nineteen eighty-three, huminto si Robert sa tabi ng kalsada kung saan nakatayo si Cindy. Inalok niya ito ng two hundred dollars para sumama sa kanya. Nag-alinlangan si Cindy dahil alam niyang hindi dapat basta magtiwala sa estranghero, pero kalaunan ay sumakay siya sa kotse. Pagkasakay, agad siyang tinutukan ni Robert ng baril at pinusasan. Dahil sa takot na barilin, sumunod si Cindy habang dinadala siya ni Robert sa bahay nito sa Muldoon. Pagdating doon, iginapos siya ni Robert gamit ang kadena sa leeg at dinala sa basement kung saan siya pinahirapan at inabuso. Laking gulat ni Cindy nang makita niyang tila sanay na sanay si Robert sa ginagawa, natulog pa ito sa sofa sa tabi niya. Pagkagising ni Robert, ipinagyabang pa niya kay Cindy ang mga tropeyo niya mula sa pangangaso. Napagtanto ni Cindy na kung ipinapakita na ni Robert ang kanyang tunay na pagkatao, posibleng plano na rin siyang patayin. Alam ni Cindy Paulson na kailangan niyang makatakas, ang tanong lang ay kailan siya magkakaroon ng pagkakataon. Sa huli, pinilit ni Robert Hansen si Cindy na sumakay muli sa kanyang sasakyan at dinala sila sa Merrill Field Airport kung saan naghihintay ang sarili niyang eroplano para dalhin siya sa isang liblib na cabin sa Knik River. Habang nilalagay ni Hansen ang mga gamit sa eroplano, inutusan niyang huwag gagalaw si Cindy na nakaposas pa rin at nakaupo sa harap ng sasakyan, kundi raw ay babarilin siya.
Nang tumalikod si Hansen, napagtanto ni Cindy na iyon na ang kanyang tanging pagkakataon para mabuhay. Tumakbo siya ng walang sapatos at nakaposas, ngunit bago umalis, itinago niya ang kanyang asul na sneakers sa likod ng sasakyan bilang ebidensya na nandoon siya. Habang tumatakbo sa kalsada, hinabol siya ni Hansen na sumisigaw at may dalang baril. Ngunit may dumaan na truck at pinara siya ni Cindy. Nagulat ang driver sa itsura ni Cindy, magulo, walang sapatos at nakaposas, kaya agad siyang pinasakay. Nang makita ni Hansen na nakatakas si Cindy, bumalik siya sa sasakyan, iniwan ang plano niyang paglipad at agad na umalis. Hindi nakita ng security guard ang insidente kay Cindy, pero napansin niyang mabilis na umalis si Hansen at isinulat ang plaka ng sasakyan. Sinubukan ng truck driver na kumbinsihin si Cindy na pumunta sa pulis, ngunit labis siyang na-trauma matapos ang limang oras sa kamay ni Hansen. Nakiusap siyang ihatid siya sa Mush Inn, kung saan nakiusap siya sa desk clerk na tawagan ang kanyang boyfriend sa Big Timber Motel. Samantala, dahil nabahala ang driver sa kalagayan ni Cindy, tumawag siya sa pulisya pagkatapos siyang ihatid. Natunton ng Anchorage Police si Cindy sa Big Timber Motel, kung saan dinatnan siyang mag-isa, balisa at nakaposas pa rin. Ikinuwento ni Cindy ang lahat ng nangyari kung paano siya dinukot ni Robert Hansen, ang itsura ng sasakyan, bahay, baril, at maging ang eroplano na plano sana siyang dalhin. Dinala siya ng pulisya sa ospital at habang papunta roon, itinuro pa ni Cindy ang eksaktong eroplano ni Hansen sa airport. Nakumpirma ng mga autoridad ang detalye sa tulong ng security guard na nagsulat ng plaka at nahanap ang koneksyon kay Robert Hansen gamit ang impormasyon sa sasakyan at eroplano. Sa kabila ng detalyadong kwento at ebidensya ni Cindy Paulson, naging duda pa rin ang mga pulis sa kanyang salaysay. Kilala nila si Robert Hansen bilang mabait at tahimik na may-ari ng panaderya sa lugar. Madalas silang bigyan ni Robert ng libreng tinapay at kape tuwing dumadaan sila sa kanyang bakery. Dahil dito, nagustuhan siya ng mga pulis at hindi nila inisip na kaya niyang gumawa ng krimen. Nang pangalanan siya ni Cindy bilang salarin, tinawagan ng mga pulis si Robert, ngunit sinabi niyang nagsisinungaling lang si Cindy dahil hindi niya ito binayaran sa serbisyo. Dahil sa itsura niyang mahiyain, maliit, at kilala bilang responsableng padre de pamilya at magaling na mangangaso, napaniwala ni Robert ang mga pulis na wala siyang kasalanan. Wala ring simpatiya ang mga pulis kay Cindy, marahil dahil sa kanyang trabaho bilang sex worker, kaya hindi nila sineryoso ang kaso.
Dahil dito, natengga ang investigasyon kahit na may sapat na ebidensya. Hindi rin bihira ang ganitong mga krimen sa lugar. Sa panahong iyon, sunod-sunod ang mga kaso ng pagkawala at pagpatay, lalo na sa mga babaeng nagtatrabaho bilang prostitute or dancer. Samantala, si Detective Glenn Flothe, isang Alaskan State Trooper, ay bahagi ng grupo ng mga investigador na sumusubaybay sa serye ng mga pagpatay sa paligid ng Anchorage. Unang natagpuan ang bangkay ng isang babae sa gilid ng Eklutna Road na tinawag nilang Eklutna Annie dahil hindi nakilala ang pagkatao. Sumunod namang natagpuan ang katawan ni Joanne Messina sa isang gravel pit at pagkatapos ay isang paa na bahagyang nakalibing sa tabi ng Knik River na nagdala sa pulisya sa bangkay ni Sherry Morrow, twenty-three years old. Lahat ng mga biktima ay may parehong tama ng baril at pawang mga sex worker o dancer. Dahil dito, naniwala si Flothe na may isang serial killer sa lugar na tumatarget sa mga pinakamahihinang kababaihan sa Anchorage. Upang mahuli ang serial killer, humingi ng tulong si Detective Glenn Flothe sa F B I para gumawa ng criminal psychological profile. Si F B I Agent John Douglas, na naging inspirasyon ng palabas na Mindhunter, ang gumawa ng profile. Ayon dito, ang mamamatay tao ay isang bihasang killer, may mababang self-esteem at galit sa kababaihan. Pinaniniwalaan din ng profiler na ang killer ay nagtatago ng mga souvenir mula sa kanyang mga biktima, gaya ng jewelry. Gumawa si Flothe ng listahan ng mga suspect na tumutugma sa profile ng F B I at isa-isa niya itong sinuri hanggang umabot siya kay Robert Hansen, na tumugma rin sa testimonya ni Cindy Paulson laban sa kanya. Hindi tulad ng ibang pulis, walang pag-aalinlangan si Flothe na imbestigahan si Robert. Nang halughugin ang bahay ni Robert, natagpuan nila ang mga alahas ng ilang biktima. Sa likod ng headboard ng kama niya, nahanap din nila ang isang aeronautical chart na may mahigit twenty X marks. Nang suriin ito ng mga investigador, natuklasan nilang tumutugma ang ilang marka sa mga lugar kung saan natagpuan ang mga katawan ng tatlong biktima. Sa bawat lugar na sinuri nila, may natutuklasan silang panibagong katawan. Apat na buwan matapos ang pag-atake kay Cindy, inaresto si Robert. Dito lang tuluyang nabunyag ang lawak ng kanyang mga krimen. Noong December nineteen seventy-one, dalawang beses siyang naaresto. Una dahil sa pagdukot at tangkang pag-atake sa isang housewife, at pangalawa dahil sa pananakit ng isang prostitute. Nahatulan siya ng limang taon, ngunit anim na buwan lang ang kanyang pinagsilbihan.
Pagkatapos ng mga insidenteng iyon, nagsimula ang serye ng pagpatay ni Robert noong nineteen seventy-two. Sa simula, kahit sinong babae ang target niya, pero kalaunan napansin niyang perpekto ang Anchorage para sa kanyang mga krimen dahil maraming runaway na kababaihan, karamihan ay exotic dancer at prostitute na edad sixteen hanggang nineteen. Pinipili ni Robert ang mga babaeng mahirap hanapin at hindi agad napapansin kapag nawawala. Dahil sa kakaibang oras ng trabaho ni Robert bilang panadero at hunter, hindi nagduda ang kanyang asawang si Darla sa madalas niyang pag-alis ng bahay. Wala siyang kamalay-malay sa tunay na ginagawa ng kanyang asawa. Ipinagmamalaki ni Robert ang pagiging isang hunter. Dahil dito, itinuturing ni Robert Hansen ang kanyang mga biktima bilang pinakamalupit na bihag na dapat hulihin. Kinidnap niya ang mga ito at dinadala sa mga liblib na lugar. Minsan, inaabuso niya muna ang mga biktima bago ibalik sa Anchorage at palayain, ngunit binabantaan na papatayin sila kapag nagsumbong sa pulis. Sa ibang pagkakataon, isinasakatuparan ni Robert ang matagal na niyang madilim na pantasya. Pinapalaya niya ang babae sa gitna ng kawalan tulad ng sa Knik River, tapos ay hinahabol at pinapatay gamit ang baril habang sinusubukan ng biktima na makatakas. Nakakaramdam si Robert ng kakaibang kasiyahan at kapangyarihan sa ganitong hunting game na siya mismo ang may likha. Sa kanyang isipan, parang hayop lang sa gubat ang mga babaeng ito na hinuhuli niya. Mahigit isang dekada siyang nakaligtas sa batas at hindi naparusahan sa kanyang mga kasuklam-suklam na krimen. Habang iniimbestigahan, tinawag siyang The Butcher Baker. Sa matinding interrogation, unti-unti niyang inamin ang pagpatay sa labing pitong babae, bagamat labing dalawa lang ang natagpuan ang mga katawan. Tumanggi siyang aminin ang ilang marka sa kanyang mapa at itinanggi ang ibang pagpatay kahit natagpuan doon ang mga bangkay. Ang mga paliwanag ni Robert ay nakakabahala. Sinabi niya sa mga autoridad na masasamang babae lang daw ang pinapatay niya at hindi niya kayang saktan ang mabubuting babae. Sa kanyang kumpisal, sinabi niya, "Bawat isa sa kanila ay naging mahalaga sa akin kasi gusto ko ng kaibigan, gusto ko talagang magustuhan nila ako." Pagkatapos maaresto, si Hansen ay kinasuhan ng assault, kidnapping, multiple weapons offenses, theft and insurance fraud. Ang huling kaso ay may kinalaman sa isang claim na isinampa niya sa kanyang insurance company tungkol sa diumano'y nanakaw ng ilang hunting trophies niya. Ginamit niya ang nakuhang pera upang bumili ng eroplano. Sa paglilitis, sinabi niyang muli niyang natagpuan ang mga trophy sa kanilang bakuran, ngunit nakalimutan daw niyang ipaalam ito sa insurance company.
Pumasok si Hansen sa isang plea bargain matapos na magpositibo ang ballistic test sa kanyang baril at sa mga bullet na narecover mula sa mga crime scene. Umamin siya sa pagpatay sa apat na biktimang may sapat na ebidensya ang pulisya. Bilang kapalit, ibinahagi niya ang mga detalye ukol sa iba pa niyang mga biktima kapalit ng paghatol sa isang federal prison at kawalan ng media coverage. Isa pang plea agreement ay ang pagtulong niya sa pagpapaliwanag ng mga marka sa kanyang aviation map upang matukoy ang mga kinaroroonan ng katawan ng kanyang mga biktima. Kumpirmado ni Hansen ang teorya ng pulisya kung paano niya dinudukot ang mga babae at idinagdag pa niyang may ilang pagkakataong pinakakawalan niya ang potensyal na biktima kung mapapaniwala siya nitong hindi siya isusumbong sa pulis. Ayon sa kanya, nagsimula siyang pumatay noong early nineteen seventies. Ikinuwento rin niya kung paano siya pumipili ng biktima. Pupunta siya sa mga bar at maghihintay na ang dancer ang unang lumapit sa kanya. Parang laro lang, kailangan nilang magpakita ng motibo bago ako gumalaw, paliwanag niya. Kapag may babae nang nag-alok sa kanya, hindi na raw ito disente sa kanyang paningin, kaya't wala na siyang konsensya sa pagpili sa kanila bilang susunod na biktima. Ipinakita ni Hansen sa mga investigador ang labimpitong libingan sa paligid ng South Central Alaska, kung saan labindalawa sa mga ito ay hindi pa nalalaman ng mga autoridad. May mga marka pa sa kanyang mapa na tumanggi siyang ipaliwanag, kabilang ang tatlo sa Resurrection Bay malapit sa Seward. Labindalawang bangkay mula sa tinatayang dalawamput isa hanggang tatlumput pito ang narecover ng pulisya at naibalik sa kanilang mga pamilya. Hinatulan si Robert Hansen ng four hundred sixty-one years na pagkakakulong plus habambuhay na walang posibilidad ng parol. Habang nililitis si Robert, nanatili si Cindy Paulson sa isang safe house kasama ang kaibigan. Matapos ang hatol, umalis si Cindy sa Anchorage, nagpakasal, at nagkaroon ng tatlong anak. Si Cindy lang ang biktima ni Robert na nakatakas at nabuhay dahil sa kanya nahuli si Robert ang tinaguriang The Butcher Baker. Noong twenty fourteen, namatay si Robert Hansen sa edad na seventy-five dahil sa natural cause habang nakakulong sa Alaska. Dahil sa kasamaan ng kanyang mga krimen, ginawang pelikula ang kanyang kwento sa The Frozen Ground noong twenty thirteen na pinagbidahan nina Nicolas Cage at John Cusack. Naging inspirasyon din ang kaso niya sa isang episode ng Criminal Minds kung saan ginaya ang estilo ng kanyang pangunguha at panghuhuli ng mga babae.